Mga minamahal na kapatid kay Kristo, tayo po ay naghahanda para po sa pagdating, pagbisita sa atin ng minamahal nating Santo Papa, Pope Francis. Ito po'y magaganap sa ikalabinlima hanggang ikalabing siyam ng Enero two thousand fifteen. At ang kanya pong pastoral visit ay nakatutok sa tema ng Mercy and Compassion, habag at pagdamay. At bahagi po ng ating paghahanda ay hindi lamang yung ayusin ang kanyang mga daraanan, ayusin ang security, ayusin ang mga banderitas, makabili nga ng mga t-shirt na kanyang mga, may kanyang mukha, makabili ng mug. Mahalaga po lahat yon, mga alaala yan. Pero ang paalaala po sa atin, una, maghanda tayo spiritually. Danasin natin muli ang habag ng Diyos sa pamamagitan ng pakikinig sa kanyang ebanghelyo, pagdalo sa Santa Misa, at pagkukumpisal ng kasalanan para maranasan natin na ang Diyos ay marunong dumamay at mag-, marunong maging mahabagin sa ating mga makasalanan. At ikalawa po sa paghahanda, kumilos po tayo ng may habag at pagdamay sa ating kapwa. Ito po yung mga tinatawag na works of mercy. Balikan po natin ang ika-dalawamput limang kabanata ng Ebanghelyo ni San Mateo. Pakanin ang nagugutom, painumin ang nauuhaw, bisitahin ang may sakit, bisitahin ang napipinid sa mga, ah, kulungan, damitan ang walang damit, patuluyin ang walang matutuluyan. At meron din pong mga spiritual works of mercy. Gabayan ang mga nalilito. Magbigay ng kaligayahan at lakas ng loob sa mga na, nawawala na ng pag-asa. Akayin sa tamang landas ang mga naliligaw. Ang atin pong mundo sa iba't ibang bahagi ay nasisira dahil sa kawalan ng habag. Ang violence, ang pagsira sa dangal ng mga bata at kababaihan, ang pagsira sa kalikasan, ang walang katapusang bakbakan, ang korupsyon, ang pagnanakaw, lahat po yan ay kawalan ng habag.
Maghihilom ang ating bayan kung tayo ay magiging mahabagin. Sana po ito ang gawin nating paghahanda sa pagdating ng Santo Papa. At pagkatapos ng kanyang pagbisita, maging estilo ng buhay natin ang pagiging mahabagin at mapagdamay sa kapwa. Maraming salamat po sa inyong lahat.
We are all God's children. We are all the same. He is calling us by name to help the poor and lame and learn what life.